Good morning!
Lumaki sa Amerika. Doon yata pinanganak niya si Mark Munoz.
Nasa school na ako tapos 3 a.m.
Final fight niya.
na ako na, ay 3 a.m., 3:30 na ako nakatulog kasi nag-shower pa ako.
Nag-retire na siya, pinili niya na yung kanyang laban ay yung huling laban niya bilang professional fighter, no?
Doon na lang, 1 a.m.
Kasama sa UFC ring na ito ay dito ganapin sa Pilipinas.
kasi nag-post yung mga ka-group ko ng part nila, kaya inedit ko pa.
Nanalo siya, unanimous decision, pero kanyang mensahe sa dulo, maganda.
Tapos, yun, kaninang umaga, ay kanina, pagkagising ko, kumain lang ako, tapos pinrint ko na yung mga ginawa ko kahapon.
Yung pagiging proud niya sa pagiging Pilipino at saka yung pagpapasalamat niya sa Diyos, sa kanyang pamilya, sa kanya pong social media. Hindi nagtatapos para sa kanya ang career, sapagkat nais niya gamitin yung kanyang newfound fame para magbigay ng inspirasyon sa
Kaya kulang sa tulog. <laughs> Tapos exam ko ngayon sa Consti, kaya yun, nagdasal naman na ako na sana maging okay. <laughs> Ayun. Ayan, nakauwi na ako ng bahay. Saglit lang din yung English namin kasi pinasa lang. Tapos, first come, first serve yung pagpapacheck nung first draft na thesis. Kaya, unang-una kami. So, after daw, pwede na umalis. Ano, wala siyang binago. Reprint lang. <laughs> Reprint. Tapos, yun na daw yung ipapasa bukas, final copy ng thesis. Kaya, yun. Sabi nga niya, ano, sana nga totoo, sabi. Ano, sabi niya, mukhang makakakwatro kayo. Ah, sana nga. <laughs> Ayun, tapos nakuha ko na yung t-shirt ng parang friendship t-shirt namin ng mga IT friends ko. Yun. Ito siya. Color white, tapos nakalagay, good friends are like bananas. If you peel their skin and eat them, they die. Ayan. <laughs> Ayun, yun yung nakalagay. Kasi, ang alam ko, kaya may banana dyan. Kasi, yung talagang original na tropa na name nila is B12 or Banana 12, parang gano'n. Yung kwento sa akin ng isa kong friend, parang gano'n. Kaya sabi ko, baka kaya may bananas. Ayun lang. Yun, so bibihis lang ako. Tapos, as usual, matutulog, babawi ng tulog kasi na oras lang yung tulog ko. 4 na oras. 4 na oras lang yung tulog ko, kaya babawi muna akong tulog. Kami on the road ni Otosan. Ano, papunta kami ng Central Mall kasi, ano, patulog pa lang ako. Tapos, kinatok ako ni Okasan. Nagpapabili siya sa akin ng pulbo na yung Johnson's Prickly Heat, yung para sa bungang araw. Tapos, kasi tinawagan niya yung ninang ko kung paano ba daw yung sa bungang araw kasi pabalik-balik yung bungang araw niya Okasan, mawawala, babalik. Eh, ang mahal-mahal ng mga gamot na nire-reseta sa kanyang ipapahid. Ngayon, tinanong niya yung ninang ko kasi yung apo ata ng ninang ko parang may ganun din, tas pabalik-balik hanggang sa may parang na-discover na alternative na mas mura. Ayun. Yung gaw-gaw daw, yung cornstarch. Tapos, pulbo, yung prickly heat, parang imimix kung ano yung amount nung cornstarch, yun din yung amount dapat ng powder na ipagmimix. Ayun, yun yung gagawin ko ngayon. Bibili ng powder and cornstarch sa may Save More. Ayan, pauwi na kami. Ano, nahirapan kami dun sa pulbos kasi dun sa, di ba madalas naman talaga Johnson's Baby Powder, meron yan sa supermarket. Kaso kanina is out of stock, kaya nag-ikot kami kung saan meron pa. Tapos yun, meron sa South Star Drug Store. Yun, kaso napakahaba naman ng pila. Tapos yung mga maliliit lang, ay kailangan, di ba, kapartner kung ilan yung, ano yun, balance. Kung 400 grams ng cornstarch, dapat 400 grams din na pulbo. Kaya, ang nangyari, apat na tigo 100 grams ng pulbo yung binili namin. Kaya yun. Buti na lang meron sa South Star kasi kung wala, punta pa kami sa iba para lang maghanap nun. Yun. Ngayon, pauwi na kami. Pauwi na kami. So, pwede na ulit ako humiga-higa at magpahinga pag nakatulog-tulog. So, later ulit. Ayan, hindi ako nakatulog. Nagpahinga lang ako, higa-higa, ganyan. Tapos kakain na kami ng dinner. Itong isda.
サンマの生姜煮。サンマの生姜煮。
Sanma no shoga.
Sanma no shoga.
Yung may luya.
Ayun, yung luya.
Ang timpla.
Ang timpla. Tapos salad, seaweed salad na may pipino at saka kamatis. Tapos squid. Yan, kain tayo. Mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Bukas is last day na. Kaya, party-party. I-edit ko na lang tong, ano to? Thesis. <laughs> Thesis namin. Minor lang. Parang alis lang yung number 1, 2, 3, ganun lang. Tapos lalagyan ko lang ng page number and table of contents. Tapos save. Tapos bukas papaprint sa computer shop kasi sayang yung ink pag dito. <laughs> Ayun lang. Good night. Sabi nga pala ng prof namin, ipapasa tapos checkan niya lang ata. Wala na, sabi niya, wala na daw oral defense. Kaya nakakatuwa. Yun lang. Good night. Bukas na lang ulit. Bye! Pang number 7 si Ohasan. Ayun. So, ang mangyayari ngayon, umalis.